Okay, kabayan, balik po tayo sa ating palatuntunan. Ang unang tanong na sasagutin po natin ay mula kay Tinio Pelaez ng Caloocan City. Ito ay ukol po sa mga rabbit na pwedeng alagaan para sa karne. May mga kilala siyang dayuhan na naghahanap po ng karne ng rabbit o rabbit na buhay na kanilang bibilhin ng regular. Meron kaming alam, kabayan, sa lungsod ng Lipa sa Barangay Maraoy. Nagbebenta po ng mga rabbit doon. At kung interesado kayong mag-alaga, madali lamang po ito. Doon na rin po kayo makakabili ng inyong sisimulan sa inyong alagaan. Mula naman kay Bert de la Costa ng Kamuning, Quezon City, saan makukuha ang mga informasyon sa pagtatayo ng isang meat shop o kaya'y mini slaughterhouse. Diyan po kabayan, pagsadyain po ninyo ang N M I S sa Visayas Avenue sa lungsod ng Quezon. Naroroon po ang lahat ng mga informasyon ukol sa nasabing negosyo. Okay kabayan, bahagi po ng ating Q and A, tanong at sagot, narito po ang ilang katanungan at mga informasyon tungkol po sa MacPlas Plastic na naging bahagi po ng ating talakayan sa ating pong pagdalo sa mga pulong-pulong pangkabuhayan ng palatuntunang ating alamin. Talakayan po kabayan ukol sa MacPlas Plastic. Yan ba pwede nating kabalikatin ang ating six or eight siyentistang farmers para magawin na, magawa natin sila mga model farm para dun po, kasi nagse-seminar kayo, no?
Opo, opo.
Nagse-seminar sila. Pwede bang magamit na model farm yan ng MacPlas?
Ah, sa katunayan po, talagang hinahanap namin yung mga ganyang ah, modern na pwede namin ilatag yung aming mga plastics para mapatunayan sa mga magsasaka kung anong magandang maidudulot nito.
Yung when you say we will transform their uh, farm area into something modern, ano, ano ang pwedeng ilagay diyan? Ano ba ang pinaka pangkaraniwan, hindi sa mga one hectare lang or less than one, ano? Okay, less than one hectare. Anong pwedeng ilagay sa less than one hectare?
Pwede po tayo, lalong-lalo na pag nagtatanim kayo ng mga gulayan, pwede po tayo maglatag ng mulch.
Okay.
Mamaya, maidi-discuss ko kung anong kagandahan ng mulching natin, plastic mulch.
Okay.
At the same time, kung may meron kayong mga ampalaya, kamatis, may trellis twine tayo na pwedeng mailagay dyan.
Yung parang bahay-bahay na tunnel film house.
Pwede rin po, pwede rin po.
Yan lang naman gagawin natin pinakasentro, no?
Tamang-tama po yan, tamang-tama.
Sentro na ka-Ed, pwede nating imbitahan yung mga farmers natin para pumunta ron.
Opo, lahat po ng miyembro natin ay willing naman na lalo na't uh, maganda ang mga nakikita nila, lalo na sa modern agriculture at uh, may apply nila sa kanila personally sa kanilang farm.
Okay, and uh, what do you think could be the participation of uh, the governor's office?
So, napakaganda naman ang participation ng ating... Uh,
Hindi, anong participation ang pwede nilang ialok sa ating grupo?
so, ang... Uh, ayan po, at uh, anytime, uh, kung uh, kinakailangan, kailangan ay uh, every time naman halos nakakausap natin ang ating uh, governor.
Kakausapin mo siya.
At uh, willing naman siya kung ano po yung ating mai-recommend na kagandahan para sa ating mga magsasaka. Siya po naman ay mabilis pong umaksyon para diyan.
Okay, kabayan, kung sakasakali pong may karagdagan kayong katanungan ukol sa MacPlas Plastic, makipag-ugnayan po kayo sa ating palatuntunang Ating Alamin. Kung sakali pong may mga naiibigan kayong portion ng ating palatuntunan, sabihin lamang po ninyo, kabayan, at ito ay ilalagay po natin sa YouTube o kaya'y sa Facebook ng ating palatuntunan, Ating Alamin Official. Tanong at sagot, kabayan, sa ating palatuntunan.